Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay? Magandang araw sa lahat, magandang araw sa ating mga subscriber at sa mga followers natin sa Facebook. So, maraming salamat sa always nyong pagsuporta. So, magandang araw sa lahat at kung saan ka mang dako sa mundo, uh, good morning, good afternoon, and good evening to all. Okay? So, sa video ito, dito mo malalaman ang mga presyo nitong pag-uusapan nating mga barya sa ngayon. So, halimbawa mga kabarya, kung makakita kayo ng uh, mga nakapost, no, sa mga social media na tulad nitong papakita ko sa inyo. So, ayan no, napakamahal ng presyo. one M, merong three hundred K, fifty K, three hundred K, five hundred K, one million, one million value. Meron pang three hundred K ulit, one million ulit. So, ayan no, napakarami no, one million, two hundred K, fifty K, one hundred K. So, ang lahat na ito ay scam. So, scam yan mga kabarya pag ganun ang uh, presyo. So, ang gagawin natin ngayon ay alamin natin kung ano talaga ang totoong presyo nitong nakikita natin dito sa mga larawan na mayroong five hundred K, one hundred K, one million, three hundred K, hanggang sa fifty K yung kanyang presyo. Kung ano ba talaga ang totoong uh, presyo nito. So kadalasan dito sa nakikita nating mga post na ito ay mga uh, Big Jose Rizal. Okay? So ang video gagawin ko ngayon mga kabarya, ang lahat ng mga barya na makikita nyo dito at saka mga uh, pirang papel ay nasa pangalan ni Jose Rizal. Okay? So yan ang ating pag-uusapan ngayon at panoorin mo lamang ang video hanggang sa dulo para malaman mo ang pinakatotoong presyo nitong mga ganitong mga uh, barya, especially na dito sa uh, Big Jose Rizal. Okay? So bago natin simulan, kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging ma-update sa susunod pa nating mga video.
Okay? So sinabi ko na kanina na ang lahat na pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa barya at pirang papel ni Rizal. Okay? So dito mo malalaman mga kabarya ang totoong presyo. Totoo talaga ito, no? Hindi ito gawa-gawa lamang na presyo na tulad ng nakikita nyo sa mga larawan sa unang bahagi ng ating video. Okay? So ito ay mga barya ni Rizal at saka mga pirang papel. So ang una dito is eighteen sixty-one na two thousand eleven Philippine one piso, one hundred fifty years of the birth of Jose Rizal. Uh, makikita sa K M two hundred eighty-four. Meron siyang presyo or totoong presyo na one thousand thirty-six point seven five pesos. Pangalawa, ang nineteen seventy-four na one piso Big Jose Rizal uncirculated Philippines. Ito ay Filipino Coin Series. Yan, no? Uh, one piece, three hundred thirty-nine. So yan mga kabarya, no? Ang isa sa uh, pinakatotoong presyo nitong uh, Big Jose Rizal. Next is Philippine two piso Jose Rizal, nineteen thirty-six Treasury Certificate Serial Number D fifty seven hundred four one D. So ayan, no, ang kanyang serial number. So ito ay mga old na paper bills noong nineteen thirty-six at natawag na Treasury Certificate. Meron siyang presyo sa ngayon mga kabarya na one thousand seven hundred fifty pesos. Another is nineteen sixty-one Philippine half piso Jose Rizal Centennial Silver Coin. So pag half piso is fifty centavos yan ang kanyang value. So meron siyang price na seven thousand two hundred pesos ang isang piraso. Another paper bill, Philippine two piso Jose Rizal nineteen thirty-six Treasury Certificate. So ito, no, uh, serial number D six seven zero five seven seven eight D. Presyo one thousand six hundred fifty pesos. So another na Philippine one piso Big Jose Rizal nineteen seventy-two. So ito yung kanyang totoong price mga kabarya dito sa price nitong online na source natin ngayon. So meron siyang two thousand three hundred thirty point four zero pesos. So yan ay Big Jose Rizal. So kung may makikita kayong lagpas na sa fifty thousand ang presyo nito hanggang one million, hindi na yon totoo mga kabarya. So maliban siguro no kung pinaka-espesyal na barya, kaya mahal ang presyo. Another one piso nineteen sixty-one Jose Rizal, ha, Philippine Argento. Price two thousand one hundred forty-two point sixty-nine pesos. So ito ay mga rare na barya, kaya sobrang mahal din ang presyo. Ang next mga kabarya is Philippine twenty twenty-one, one hundred twenty-five pesos Rizal, uh, one hundred twenty-fifth death anniversary commemorative coin. So ito no, uh, meron na rin sa mga una nating video. Dito nagkahalaga siya ng one thousand seven hundred forty-one point nine seven pesos. Then another paper bills, uh, Pilipinas Philippine two piso Rizal nineteen seventy-four. So ito yung mga uh, pirang papel ni Jose Rizal. So isang piraso, two hundred fourteen point three three. So ayan no, ang kanyang presyo. Another one piso Big Jose Rizal, uh, K M two hundred three, one dollar piso. Oh, ayan no, uh, nakalagay dito is one dollar piso coin Jose Rizal. six hundred twenty point nine eight ang kanyang price. So kahit ano yung mga nakalagay na mga detalye niya mga kabarya, ay ang babasihan natin ay ang presyo. So pag meron siyang presyo na ganito ay uh, legit yan. Next is one piso nineteen eighty-nine Philippine Pilipinas Jose Rizal Bapol Tamaraw. So ito yun, no, yung Carabao na one piso. sixty-one pesos ang isang piraso, sixty-one point two four. Then itong isang twenty twenty-one na Nomisworks Medal, one sixtieth commemoration of birth anniversary of Jose Rizal. Meron siyang presyo na one thousand three hundred thirty-nine point nine eight pesos. At merong two pesos na paper bill dito, one hundred twenty-fifth anniversary of the Martyrdom of Jose Rizal, uh, Philippine banknote with stamp. So ayan o, meron siyang mga makikita nyo mga special na nilagay dito mga kabarya ng commemoration dito sa uh, gitna. Kaya special ang mga baryang ito. Sa ngayon meron siyang price na one thousand four hundred fifty-six point five zero pesos. So ito naman ay another na nineteen seventy-four one piso Big Jose Rizal, extremely fine, four hundred ninety-five point two one ang kanyang uh, presyo. Then nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four, uh, Philippine one piso Jose Rizal coin K M two hundred three, uh, brilliant and circulated. So pwede siyang magka-price ng eight hundred seventy-three point three two pesos ang isang piraso. Another Big Jose Rizal, uh, Philippine one piso coin, world coin. So, ayan o, two hundred ninety point seven two. So ito mga kabarya yung mga legit na price nitong ating uh, barya na Jose Rizal. Meron itong uh, beautiful set silver eighteen sixty-one to nineteen sixty-one Philippine Jose Rizal Centennial Coin. Bought one hundred K no, uh, nakalagay. Pero ang presyo niya mga kabarya is five thousand eight hundred twenty-five point four two pesos. Okay, so yan mga kabarya ay Mga legit na price. nineteen seventy-eight Philippine Jose Rizal Piso error. So ito ay error. Tinatawag na ito na off-center at saka waffle Bank Central coin. So ano? So one piso na waffle error, may price na one thousand three hundred ninety-eight point two four pesos. Then nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four na Philippine one piso Jose Rizal coin, mga brilliant uncirculated. So ayan o, uh, may halaga siya na one thousand one hundred sixty-four point six two pesos. Another nineteen sixty-one na Jose Rizal Centennial National Hero. Ito no, uh, silver coin argent, two thousand seven hundred fifty-five point six seven ang kanyang presyo. Another Philippine eighteen sixty-one to nineteen sixty-one one piso Jose Rizal Centennial Commemorative. So M S sixty-four ang kanyang grade, uh, P H P seven thousand eight hundred sixty-four point five two pesos. Another Philippine one piso Revolutionary Jose Rizal P R seventy sa P C G S na grade. So meron siyang price dito mga kabarya na thirteen thousand three hundred forty-seven point nine five pesos. Mahal ang isang nineteen seventy-six na coin. Okay. So two thousand eleven, uh, Philippine B S P Jose Rizal one hundred fiftieth anniversary Brilliant Uncirculated Coins, P H P six thousand four hundred eight point six zero pesos ang isang piraso. Next is Philippine nineteen ninety-six five hundred pesos Jose Rizal Centennial Complete with box. So ayan o, eight thousand seven hundred thirty-eight point four two ang kanyang price. Ito naman ay commemorative ni Jose Rizal, uh, Philippine Commemorative Coins Blister Pack, no? May kasamang blister pack, uh, six thousand four hundred eight point six zero ang kanyang price. Philippine one half piso, oh, half piso, no? Jose Rizal, uncirculated. So silver nineteen sixty-one, five thousand seven hundred seventy-two point nine eight. Then nineteen seventy-four na Big Jose Rizal coin, uh, award coin, two hundred ninety point seven two ang kanyang price. one piso two thousand eighteen Philippine Pilipinas. So sixty-seven ang isang piraso. Then Jose Rizal na nineteen seventy-six Philippine, ito yung E B L, one hundred eight point two six ang isang piraso. Then U S uh, Philippine na nineteen twenty-nine Rizal two piso Treasury Certificate, serial number C eleven zero seven eight three eleven C, uh, P H P one thousand nine hundred fifty ang isang piraso. Then coins na kasamang paper bill word uh, collectibles, five hundred pesos. So meron namang Philippine National Hero. So ito no, yung tatlo, uh, Jose Rizal, Andres Bonifacio at saka si Apolinario Mabini. So ito yung tatlong National Heroes. fifty thousand ang tatlong piraso. So isang set yan mga kabarya. So doon sa isang ating video nakikita nyo yan na meron siyang uh, twenty thousand plus, no, ang isang piraso. So sa tatlong ito na Philippine National Heroes, fifty thousand pesos ang isang set. Okay? So sa ngayon mga kabarya, ito lang muna ang maibigay ko sa inyo at ito yung totoong presyo nitong mga barya na nakikita natin sa unahan. So yung mga nasa unahan na sobrang mamahal ang presyo, one hundred K, fifty K, one hundred K, two hundred, three hundred, five hundred K, hanggang sa umabot sa one million. So huwag kayong maniwala mga kabarya sa mga ganon kasi lahat yan ay scam. Okay? So for views lamang yon, hindi yon totoo. So nakita lamang natin yon sa mga social media, no, na mga post, at dinudumog talaga ng mga tao, no, ang ganong mga isyo. So sa Pilipinas kasi ngayon, ang isyo is kung sino yung sinungaling, yon ang pinapaniwalaan ng mga tao. So mag-ingat tayo mga kabarya, huwag tayo maniwala sa mga scammer, okay? So bago tayo magtapos ay mayroong shoutout, no? May nakita akong uh, nagpa-shoutout dito sa taga San Pedro, Laguna. Shoutout sa pamilya Quintana ng San Pedro, Laguna. So Cesar Quintana, uh, yan o, salamat po idol ang nakalagay. Okay, so uh, special shoutout yan sa pamilya Quintana sa San Pedro, Laguna, uh, from Cesar Quintana. Maraming salamat. Okay, so kung sino yung gustong magpa-shoutout, mag-message lamang dito sa baba ng ating video, uh, para sa susunod nating video ay mabasa natin ang inyong uh, message. At maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang O M G T V channel. Doon sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.